Himala ng kalikasan. Lumaki sa probinsya ng Bulacan si Eva Suryo o si Aybs. Napapalibutan ng iba't ibang halaman, gulay, pati ng mga damo ang kanilang paligid. Kaya bata pa lang daw si Aybs, nakikita na niya kung ano-anong dahon ang inuuwi ng kanyang lola at nanay para gawing tsaa. Kapag sumasakit daw ang tiyan at ngipin ng kanyang mga kapatid, may espesipikong damo siyang nakalakhan na nilalaga nila ng kanyang lola at saka ipinapainom sa kanilang mga kapatid. Ang damong ito, mabisa daw dahil tanggal agad ang aray. Ito ang Paragis Grass.
Simula nung araw na yun, na-curious ako kung ano bang meron dun sa damong paragis na yun. Nag-research ako. From there, uh, naisipan ko gumawa, lalo kasi napakaraming health benefits ng damong paragis.
Sa kanyang paglaki, parte pa rin ito ng kanyang routine hanggang siya ay naging isang chef. Dahil sa magandang epekto ng damong paragis, naisipan niya itong gawa ng twist. Inayos niya ang lasa at hinaluan pa ng ibang sangkap.
Maraming benepisyo ang Chef Aybs Paragis natin. Una na dyan sa kidney, sa liver, pati na rin sa digestion natin, at sa reproductive health.
Kinareer ni Chef Aybs at kanyang mga kaibigan ang pagtuklas ng mga impormasyon tungkol sa damong ito.
It all started, pinakilala namin siya way back twenty seventeen. Nagpupunta kami sa mga palengke, sa mga barabarangay. We give flyers and also nagbib- nagpapa-pre-taste din kami. It all started with that. Tapos, through word of mouth, yung effect niya kasi maganda siya for cleansing, for detox, pag-flush out ng mga cholesterol natin sa katawan, excess sugar na in the long run, pwedeng maging ma- malalang sakit like din diabetes, high blood, et cetera, et cetera. One month na silang nakakagamit ng Chef Aybs Paragis Herbal Tea and Capsule. Tapos, nagpa-laboratory sila, nakita nila yung difference nung before at after.
Isa na si Rachel Ann Rubio at kanyang ina na nagpatotoo ng magandang epekto ng damong paragis sa kanilang kalusugan.
Natatandaan ko, simula elementary days ko, yung mother ko, nasubaybayan ko kung paano lumala yung depression niya. Papansin ko na lang, hindi siya nakakatulog, unti-unti siyang, ah, nagiging magagalitin. Kaya nung nakasubok siya ng Chef Aybs Paragis, hindi namin ina-expect na pati yung depression niya or yung pagtulog niya, natulungan.
Metikuloso raw ang paggawa ng Paragis Tea ni Chef Aybs para mapanatili ang mataas na kalidad ng Paragis Grass. Kailangan daw siguraduhin na malinis ang pagtataniman nito.
Dito sa farm namin, ah, pumasa siya sa standards namin kasi malayo siya sa pollution, malayo siya sa highway. Um, tinest din namin yung soil niya, wala siyang heavy metal content. Mas napili ko tong lugar na to sa north kasi maganda yung lupa dito, maganda rin yung tubo ng damong paragis.
Madali alagaan ng paragis kasi hindi siya kailangan applyan ng napakaraming fertilizer. So, ang ginagamit namin dito ay organic fertilizer.
Kahit ang mismong magsasaka ng paragis na si David, napabilib sa bisa ng kanyang inaalagaang damo. Sinubukan niya ang sinasabing Miracle Grass at makalipas daw ang ilang buwan na pag-inom, unti-unting bumuti ang kanyang pakiramdam.
Try ko yung Chef Aybs na product. Nagpapasalamat ako sa produkto na yan dahil nawala yung pananakit nung aking balakang.
Naniniwala din si Janet sa paragis ang nagpaliit ng kanyang mayoma o cyst sa matres.
Nung tinry ko po siya by August, September po, general check-up ko, laboratories, and then whole abdomen, nawala na po siya. Masaya po, sobrang saya po yung pakiramdam ko. Siyempre po, unang-una wala ka ng bukol sa matres mo o myoma. Pangalawa, hindi ka nagagastos na pampaopera.
Hindi lang daw pang matanda ang tsaang ito dahil all ages ay pwedeng uminom ng Paragis Tea.
Chef I, Chef I, Chef I, Chef I, Chef I, Chef I, Paragis.
Sumasakit din po yung ganito ko, siguro sa dami na rin ng antibiotic na nainom ko. And then, nung nagtitake na ako, naiihi ko siya na naiihi. Plus, um, yung migraine ko, ayan, isa rin sa nawala.
Kulang isang taon po yung ano, na di ako nagkaroon. Nung sinubukan ko po siya, um, after po ng ilang weeks lang po, mga tatlong linggo, wala pa pong isang buwan, nagkaroon na po ako.
Sumasakit po yung tiyan ko kasi acidic po dahil palainom po ako ng soft drinks, ah, coffee. Binigyan po ako ng ate ko ng ano, Chef Aybs, ah, Paragis Tea. Tapos nung uminom po ako, ayun, nawala naman po.
So akala ko nung una hindi po siya effective kasi sabi parang one, one, one take lang daw, ah, twice take lang daw, dudumi ka na. Sabi ko, ba't parang three days hindi pa ako dumudumi? De, sabi ko, sige, trust ko po yung product kasi maraming reviews. Tapos nung tinry ko siya, inantay ko, after three days, pang fourth day ko po, dun ako talagang dumumi na sobrang sarap sa tiyan, na alam mong nag-cleanse po talaga ako.
Paragis healthy, Paragis every day!
Imagine pati nga daw ang pamilya Gonzaga abay loyal drinker ng Paragis Tea.
Kinumpirma naman ni Doctor Vincent Manuel, isang cardiologist na may bisang taglay ang damong paragis lalo na sa high blood at sakit sa puso. Bagay na napakahalaga para maiwasan ang maagang stroke at alta presyon.
Nakakatulong magpababa ng ating blood pressures sapagkat ito ay may sangkap na diuretic or pampaihi kung saan nakakapagpababa ito ng blood pressures. Meron din itong sangkap na phytochemicals na nagpapataas ng ating immune system at lumalaban sa mga mikrobyo sa ating katawan. Maaari nitong gamitin bilang uh, sangkap pang baba, no, ng uh, temperatura, lalo na tayo ay may sakit at lagnat.
It's a miracle, di ba? Maraming biyaya talaga ang kalikasan para mas humaba pang ating buhay. Kailangan lang natin maging mapanuri at mapagmatsyag sa ating mga paligid dahil malay nyo, ang gamot pala para sa inyong karamdaman ay nandyan lang sa inyo ring bakuran.
The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.